Nasa eighty percent na nga pala lahat ng piyesang naikabit ko para dito sa binubuo kong project bike na Honda Wave. Napakalayo na nga pala ng dati niyang itsura kaya masasabi mong sulit na rin yung gastos. Day six na nga pala to ng pagbubuo ko dito kay Project Weywey at buti na lang nakisama yung panahon, wala na ring ulan. Halos tatlong araw kasi akong walang upload dahil tuloy-tuloy yung pag-ulan gawa ng bagyo.
An
Kaya maaga pa lang, dumiretso na agad ako sa garahe, sasamantalahin natin yung mainit na panahon. At ito nga pala yung pinakaunang piyesang ikakabit ko for today's video, yung airbox ni Weywey.
at
Kaya nung naikabit ko na nga pala, kinuha ko na yung dalawang tornilyuhan niyan para maikabit na natin sa magkabilaang gilid. At nakalimutan ko nga palang bumili ng air filter nito sa dami kasi ng piyesang kailangan bilhin. Kaya saka ako nala ikakabit pag dumating na yung in-order ko.
Kaya
Para kasi sa akin, kung pang araw-araw lang yung motor, mas mainam na may ganon para at least kahit papano hindi mabilis dumumi yung makina. Wala na kasing sasala sa maruming hangin na hinihigop ng karburador kung walang air filter. Kaya kung gamit mo lang din naman yung motor mo araw-araw sa trabaho, mas mainam talaga na may cover. At mabalik muna tayo dito sa ginagawa natin.
at
Noong nailagay ko na nga pala airbox, sinunod ko na nga pala ilagay itong karburador. Saka ko nga pala inilagay yung clamp ng airbox. At sunod ko nga palang ilalagay na pyesa ay yung hand grip naman. Bale ito nga pala isa sa mga pyesang nalimutan kong i-order kaya ngayon ko lang may kakabit. Medyo nagyabang kasi ako ng very very light, hindi na ako gumawa ng listahan. Kaya noong nagsasalpak na ako ng pyesa, noong ko lang nalaman na hindi pa pala ako nakakabili nito kaya late ko na na-order.
Kaya
Kaya dito kay Project Weywey, napakarami talagang sorpresang pyesa na hindi ko pa nabili na kailangan ko ikabit. Pero ngayong araw nga pala, lahat ng pyesang kailangan ko nagsidatingan na, kaya ang gagawin natin, puro salpakan na lang. Kaya siguradong hindi na kayo mabibitin hanggang sa matapos natin si Project Weywey.
kaya
Dahil marami nga palang nagtatanong kung nasa magkano araw ba yung nagastos ko para makapagbuo ng ganitong wave.
at sa
Pinakauling episode natin dito, sasabihin ko lahat kung magkano yung nagastos natin para lahat kayo may idea kung magkano yung naubos ko. At kinakabit ko na nga pala yung throttle housing, nailagay ko na rin yung throttle cable.
at
Stock hand grip nga lang pala yung nilagay ko, hindi ko kasi trip yung masyadong makulay. Okay na ako dito sa all black na goma.
binasa
Binasa ko lang ng konting tubig to para smooth kapag pinasok natin tong hand grip. Kaya binato na nga pala sa akin yung sunod na pyesa ang ikakabit ko. Bale magpapalit nga rin pala ako ng disc plate, kititerno kasi sa kulay ng rim, kulay blue rin tong pinili ko. Bowl type nga pala to na standard lang yung sukat, kaya plug and play lang din. Kaya babaklasin ko na nga pala yung gulong sa harapan, no choice para maikabit natin tong bagong display.
kaya hindi
Hindi ko pa naman hinigpitan yung lock niyan, kaya kinamay ko lang para matanggal ko tong gulong. Kaya nung natanggal ko na nga pala, pinorma ko na tong plate, tapos bumili nga rin pala ako ng yayabangin white bolt.
kaya
Yun kasi yung gagamitin natin dito para medyo mas malinis tignan. Kaya isa-isa ko nga pala hinigpitan gamit yung kamay ko.
sa
Saka ako hinigpitang maigi nung kumapit na, gumamit nga pala ako ng Allen wrench. At nung naikabit na nga pala natin yung disc, bago ko ikakabit yung gulong, ilalagay ko muna tong fender B. Medyo na-delay din ako sa piyesang to dahil yung nabili kong inner fairings, hindi ko napansin, wala palang fender B.
B
Kaya late na rin ako nakabili nito, Pero okay lang din, sakto lang din naman kasi dumating kasabay nung disc.
B
At para isang baklasan na lang, lahat sila ikakabit natin ngayon para all goods na to. Meron lang ako ikakabit na dalawang tornilyuhan dito sa baba, tapos meron isang tornilyuhan sa taas. Hinigpitan ko lang maigi, tapos nung naikabit ko na, dinouble check ko kung okay ba pagkakatornilyo ko. Nung all goods na lahat, saka ko nga pala kinuha tong front fender, yan na yung susunod na ilalagay ko. Pinwesto ko nga pala sa taas, saka ko ibababa, ganyan kasi yung pwesto niya kapag nilalagay. Tapos meron niyang dalawang parang ngipin dito sa magkabila ang gilid, yan yung papakapitin mo sa fender B. Kaya noong kumapit na nga pala, saka ko nga pala tutornilyuhan dito sa magkabila ang gilid tong front fender. Sa mga may kabisado na ng ganitong unit, napaka-basic lang naman ito. Pero dahil ginagawa ko rin lang naman to, isi-share ko na rin para magkaroon din ng idea yung iba. Kaya nung naikabit na nga pala natin yung front fender, ikakabit ko naman tong gearbox. Bale, ito na nga pala yung bagong gagamitin natin. Nung nakaraang video kasi, ginamit ko yung luma, ang problema, hindi na gumagana. Nung sinilip ko, medyo pudpud na kasi yung gearings, kaya hindi na sumasabay kapag umiikot yung gulong. Gawa kasi sa plastic yung gearings noon, kaya katagalan, unti-unti ring nauupod. At mabalik nga pala tayo dito sa ginagawa natin. Ito nga pala yung kumakalang sa gearings, kaya umiikot yung speedometer, lalo kapag umiikot yung gulong. Kaya nung nailagay ko na nga pala yon, ibabalik na uli natin tong gulong dito. Konting sipat lang kung sakto lang ba yung pagkakabit. Saka ko nga pala inikot yung gulong para ma-double check. Buti okay naman. Kaya kinuha ko na nga pala yung impact para maigpitan na natin tong nut. Dahil noong nabili ko nga pala tong Honda Wave na to, wala tong speedometer cable, kaya binilihan ko na lang din ng bago. Sa pagkakabit nga pala nito, plug and play lang naman. Itutulak mo lang dito pababa sa gearbox. Kaya nung naisalpa ko nga pala, tinesting ko muna kung iikot ba tong cable, buti umiikot. Kaya ready na nga pala to para isalpak sa gauge. Doon na lang kasi yung kulang para gumana na speedometer gauge. At mag-unbox ulit tayo ng pyesang ikakabit natin. Bumili na nga rin pala ako ng bagong caliper. At dito nga pala sa part na to, medyo nagka-problema ako. Maling model kasi yung pinadala ng binilhan ko. Pero dahil alanganin na sa panahon, siguradong madedelay tayo kung isusoli ko pa to. Ito na lang din ikakabit ko. At nakalimutan ko nga rin palang bumili ng caliper bolt. Buti na lang meron stock si Tropang Jompax. Nakabili tayo ng dalawa. Puro kalawangin bolts na kasi yung lumang nakasalpak dito, kaya negative talaga na gamitin. At saka ito mas malinis patignan. Dahil nakalabas nga pala sa kaha yung cap ng brake master, bumili nga pala ako ng C N C, dagdag detalye. Kaya syempre hindi na ako nagpatumpik-tumpik, binaklas ko na nga pala yung dalawang screw niyan para mapalitan natin. Medyo dudala ako sa sukat, medyo malaki kasi kapag tinignan, pero sinalpak ko, saktong-sakto naman. At dahil goods na tayo sa brake master, ikinabit ko na nga rin pala yung brake hose dito. Kaya ibinalik ko na nga pala ulit tong gauge para maipwesto ko na tong brake master. Ibinalik ko lang yung dalawang tornilyohan dito sa magkabilaang gilid na binaklas ko kanina. Kaya nung okay na nga pala lahat, kinuha ko na tong brake fluid, sinalinan ko na tong master para mableed na natin. At hindi ko nga pala yung pinuno masyado, malakas kasi makasira ng pintura yan, lalo kapag natalsikan. After ko nga pala malagyan ng brake fluid, piniga-piga ko lang ng konti pero dahan-dahan lang, baka kasi tumalsik. At nung bumaba na nga pala yung fluid, saka ko nga pala binuksan ng bahagya tong bleeder. Naglagay lang ako ng basahan, kailangan kasi talagang patuluin yung brake fluid dyan. Tapos alalay lang ng konti sa pagpiga ng preno para lumabas lahat ng hangin. Halos dalawang beses ko lang inulit yon, tapos nagkaroon na rin agad ng preno. Kaya nirefilan ko na pala ng bagong brake fluid to, marami kasing naubos para maisarado na rin natin yung takip. Yung dalawang screw lang ulit kinabit ko dito sa magkabila ang gilid. Tapos pinaikot ko nga pala yung gulong gamit yung pako, tapos saka ako pinreno para malaman ko kung Okay na ba talaga. Nung all goods na, saka nga pala ako kumuha ng tubig na may sabon, lilinisin ko muna tong gulong sa harapan. Malakas kasi talaga makasira ng pintura yung brake fluid, kaya mas mainam na mag triple check para sigurado. At passenger footrest nga pala ikakabit natin ngayon, kaya sinama ko na rin to sa unboxing. Mas trip ko pa rin talaga kasi goma nilalagay dito, kaya stock lang din binili ko.
So ayun na nga, mag-update muna tayo ng mga pyesang naikabit natin. So ayun nga, kagaya ng naipakita ko sa inyo kanina, almost nasa eighty-five percent na ng mga pyesa yung mga naikabit natin ngayong araw. So ito yung kaha, siguro baka bukas itutuloy na rin natin yan, tapos tatry na rin natin siyang pa-startin. Yung headlight hindi pa natin siya nailagay kasi nag-ayos pa tayo ng brake hose kasi kanina medyo tumatama. So inayos muna natin yung pagkaka-bleed kanina para final positioning na yan. Tapos ang di lang natin nagawa dito ngayong araw ay yung pagtatabas ng kaha dito sa gilid kasi sumasabit siya dito sa baso ng shock. Tsaka yung sa chain cover kasi kailangan pa natin magtabas doon. Tapos sa mga nag-comment nga pala nung nakaraan, salamat kasi baliktad pala yung pagkakalagay ko. Pero bukas, kapag ka nailagay na natin yun, syempre itatama ko na rin yun. Tapos ipapatabas natin. So sa mga nag-aabang dyan, sigurado isang video na lang to, matatapos na natin. And sa huling video natin, sasabihin ko rin kung magkano nga ba yung total ng nagastos natin dito kay Project Weywey kasi maraming nagtatanong para magkaroon din kayo ng idea. So pansamantala dito muna nagtatapos yung episode na to para dito kay Project Weywey. Kita-kits bukas sa susunod na episode. Susubukan natin na tapusin na to. Alright, yun lang, ride safe.